Oh. Ha? Akala ko eh, tuloy-tuloy na itong naging sakit niya. Last two days. Oh.
Ago.
Kagabi lang, kagabi. Mga ano na siya, mga three days na siyang may sakit. Matamlay, tapos medyo nangayayat nga siya eh. Di siya kumakain.
Bakit kamo kasi?
Kasi nakalimutan ko siyang ibalik sa penya ng gabi. Nakalipat siya sa kabila. Siguro hindi siya sanay, hindi siya sanay kumain ng mga pagkain na nandyan sa putik-putik kasi nga dahil sa si Favorite, sineselan ko. Ayokong kumakain siya ng basta-basta, no?
Ba?
Kasi si Favorite nga siya, di ba? Oh, pakita mo. Ayan, si Favorite yan. Hmm. Ngayon, balik sigla si Favorite.
Yes.
Balik sigla si Favorite. Dahil, oh, tignan nyo muna, paano siya naging... Di ko na nakuha na ng video na siya malungkot, no? Kasi ayokong, ayokong magkaroon ng video na malungkot si Favorite eh.
<laughs>
Nung una, akala ko yung parang ayaw niya lang kumain. Tapos naging mata visible na talaga na matamlay. Talagang hindi na, hindi na ganong gumagalaw, nakayuko lang, nakatayo, nakayuko. Ah, matamlay, as in matamlay. Ba ngayon? Tignan nyo naman. Hmm. O, di ba? Balik ang kanyang dating sigla.
Favorite! Wow, yan na, yan na, yan na, yan na, yan na.
Dahil siya ay nagugutom na, bigyan ko siya ng
Ayan na siya, oh. Yung isang araw hindi siya gumaganyan, no?
huwag marami masyado. Konti lang.
Ano yan?
Tinapay.
Tinapay, okay.
Hmm?
Yung isang araw hindi siya naimik, ne?
Oo.
Yan si Favorite. Kain ka lang para lumakas ka lalo.
Kahapon kasi, kagabi, kagabi, pumunta ako dun sa Suking Poultry Supply. Nagtanong ako. Nagtanong siya sa akin, anong itsura ng kanyang ipot? Anong itsura ng kalagayan? De, dinescribe ko sa kanya. Tapos, tinanong niya yung ipot, pinicturan ko. Ngayon, meron siyang sinuggest sa akin. At ito na ngayon ang aking bagong go-to na pampasigla ng mga ng mga alagang matamlay. Oh? Nakadalawa na siya. Isa kagabi, isa kaninang umaga. So, five days daw yan. So, di porke makikita na naging maliksi na siya, ay titigil mo na yung gamutan. Doon nangyayari yung nagiging ano, nagiging hindi maganda yung paggaling nila.
Nagiging immune sila sa napunta sa kanila.
Oo, tap, kailangan talaga tapusin mo yung medication na recommended. three to five days ang recommended na ano. Pero siya, ipa five days ko kasi favorite nga eh. Diba? Ano yung gamot? Ano yung gamot na to? Yung gamot na to. Ito yon, no? Ah, binidyo ko na lang. Ay, pinicture ko na lang. Ano?
Premoxil. Tama ba yung spelling ko?
Mm-mm.
Premoxil five fifty.
Ano siya, ah, tylosin, amoxicillin, paracetamol, ano pa kaya yun nandun?
Paracetamol. Ah, di ba? Ito daw yung kauna-unahang gamot ng mga manok na may paracetamol. Di ba? Para may lagnat, di ba? Iinom ka ng paracetamol. Marami itong ginagamot. Maraming ginagamot yan. Katulad ng halak, pisik, sipon, sugat, lagnat, bacterial flushing, malaria, bulutong, coryza, fowl cholera, tsaka yung naglalaway yung alagang manok, tsaka yung namamaga yung muka. Kaya niyang gamutin. So, meron na naman akong bagong na-discover, Premoxil. So, mga kaibigan, kung sakaling may mga manok kayo na tumamlay bigla, o may sipon, may halak, subukan nyo lang. Subukan nyo lang. Hindi ko naman sinasabing baka sa inyo di tumalab eh. Sa akin tumalab eh. Dalawa pa lang tabletas binigay ko, balik sigla kagad oh. Ngayon nga lang, meron tong, meron tong babala, no? Pag nagpainom ka daw nito, huwag mo silang babad sa tubig. Ah, basta basa lang ng konti yung pagkain. Huwag mo na silang papainumin. Or kung ayaw pa nilang kumain, bigyan mo lang sila ng two dips of water tapos tanggalin mo na yung tubig. Yun ang pinaka rule ng gamot na to. Kasi nga daw, dahil dapat pag inom nito, hindi kagad siyang mabasa para yung pagbisa niya, mata, ay ano yung talagang habang nandito sa lalamunan, sa butse, pag kasi uminom siya ng maraming tubig, mabilis na mapa-flush ng manok yun eh. Kasi nga dahil sa nagtatay siya ng matubig. Ah, dapat gradual lang yung yung bisa ng gamot. Kaya two dips of water. So ako, binigyan, siya, binigyan ko siya ng tubig kanina. Pero hindi naman siya uminom. Tatapon ko na kasi yung kanyang food ay medyo basa. So okay na okay lang yan. Magana nang kumain. No? So punta naman tayo dito sa B B Village. Pakita ko sa inyo yung kung ano itsura ngayon. Ah, uh, B B Village after Choy Choy and Tetet's ano, departure. Oo, dito kayo mga mga cute na mga bibilet.
Bibilet.
Oh, mga cute na bibilet. Oh, mga cute na mga bibilet. Hindi ducklings ha. Bibilet. Ah, dito, dito, meron dito.
No, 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 Judge.
Ito, ito, ito.
Dito, meron dito. Sige. Pagkatapos nyo dyan, dito ah. Sige, maraming pagkain yan.
<laughs> Ayun na yung isa, ayun na yung isa.
Hmm. Sige. Tingnan natin kung... Tingnan kung...
O, di ba kumakain siya?
Tingnan itong dalawa to, tataba oh.
Wow.
Dahil sa walang kakompetensya eh. Nanginginig na yung katawan sa pag kumakain oh. Ha? Oh, di ba? Sige, kain lang kayo ng kain. Magpalaki kayo na magpalaki. Hello, mga beautiful ladies. Beautiful lady. Beautiful lady. Hmm. <laughs> Napunta sa ulo niya.
Sino? <laughs>
This beautiful lady. Oh, dito. Oh, eh pa rito, oh. Huwag kayo magsiksikan dyan.
Yung Brahma.
Nagsisiksikan yung Brahma eh.
Yan na si Kobe, ayun na si Kobe. Kobe!
Hmm.
Kobe! Kobe! Chismoso si Kobe. Kumakain na sila, ayan na sila. Tapos, tingnan ko yung pugad nila. Habang kumakain kayo, titingnan ko lang yung pugad nyo.
Check mo kung may itlog na.
Ay, wow, may itlog na!
Meron na?
Why, tanga no, dami egg.
Kala ko meron na eh.
<laughs> Joke mo. Ala pa. Ala pa, saray. Nauntog ako. Ala pa. Mga dami egg pa lang.
Oh, lagay mo dun sa banda sa'yo.
At si Kobe ah. Baka mang, baka mang-away.
Diyan sa banda sa'yo.
Kenny ah.
Diyan doon sa dulo. Sige pa.
Kenny.
Ayan, dyan, dyan, dyan. Para hindi sila pumupunta dyan masyado. Ah.
Okay.
Dali. Hmm.
Ito yung tubig nila.
Oo. Oh. Di ba? Sila yung mga healthy. Oh, buksan ko to. Para walang walang grills.
Walang salabat.
Oh. Ang gaganda ng katawan pag hinawakan talagang kumbaga sa Kapampangan, mayama ka ang tatalan. Makayama lang tatalnan. Ang ganda nilang tignan, no? Yung isa, nilagyan niya ng pins ang ulo niya. Ayun, oh, yung nasa dulo.
Ay, bala mo mayordoma yan eh. Bala mo yung mayordoma yan eh.
Oh, wala silang pangalan, meron meron silang number, six seven eight nine.
Pero feeling ko papangalanan ko siya.
<laughs> Mahirap silang, mahirap mong i-pinpoint kung sino ang sino sa kanila.
Well, meron ka ng ano. Kasi pag sinabi mong number nine, alam mo si number nine si ano yun. Diba?
Eh, dapat, ano, distinct sa itsura.
O, tingnan mo, si Mayordoma yun. Yung nalagyan ng ano. Tingnan mo, kamukha ko si Mayordoma.
Wala mo masungit yan.
Pero sa tatlo, isa lang ang light, yung dulo.
Ah, ah, yung dulo lang.
Lahat sila pare-pareho.
Sa kanilang apat, isa lang yung light, yung dulo.
Hmm. Tapos identical ang kanilang mga laki.
Mm-mm.
Hindi identical ang tangkad nila. Pati sa katawan, ang bibilog, ang gaganda. Hindi naman sila mataba. Baga, malaman, mas ang ganda. Well, sila, hindi sila masasakitin, no? Sturdy. Itong mga Brahma, ganyan din. Pero yung si Favorite kasi sineselan ko. Ayun tuloy. Hindi ko na siya seselan mula ngayon. Mahirap baka, baka mawala eh.
Pakawalan mo na siya.
Yun ang ka, unika. Unika iha na lang yun. Wala nang, wala nang ibang inahin na native dito sa aming uh, Sitio Tococo, kundi siya na lang. O, di ba? Well, yung mga payapang kumakain ng mga bibi, lapitan natin.
<laughs>
Hmm. Paya, tingnan mo, no?
Oh, judge. Pati si judge mapayapa.
Payapang kumakain, payapang umiinom. Nakakapag, pagkatapos kumain, nakakahiga-higa pa, oh. Di ba? Hindi katulad, pag nandiyan si Choy Choy, nakaw kain lang, nakaw kain, takbo. Nakaw kain, takbo.
Nakapahinga.
Kapag uh, nagsisiesta sila, nakaupo, lalapitan ni Choy Choy at ni Tetet. Para bang, oh, walang upo ha, walang upo ha. Lagot ang umupo. Ganyan, walang nag-i-stay ha, kailangan gumagalaw. Si Choy Choy at si Tetet, pwede yun sa pan- munang panahon yung mga yung mga trabahado sa mga asyenda, tapos merong mga kapatas yung trabaho! Yung gano'n sa kontrabida na palabas ni F P J. Pwede, pwede silang i-apply. Magaling sila ron. <laughs> Well, ito po ang aming hapon na, na may nakikikain na aso sa mga bibi.
<laughs>
Hanggang sa susunod na episode.
Maraming maraming salamat sa inyong panonood.
Alam.
Paalam! Judge!
Stop it!
Judging! Hoy! Hoy, Judge!